Yun, mga boss idol, here we go. Kumusta, kumusta? Good morning, good afternoon, magandang gabi, magandang hapon, ano mang oras na mapanood mo to, mga boss idol. Share ko lang to, mga boss idol, short videos, mga boss idol. Minsan nakakainis, minsan nakakatuwa, minsan madalas <laughs> nakaka inis talaga. Yun, mga boss idol, ganito yan, mga boss idol. Ako, mga boss idol, humok ako kasing-kasing. Ayun, malambot lang yung puso natin, mga boss idol, madali lang tayo. Kasi hindi naman tayo gaano ka, ano naman, hindi naman tayo mayaman, kung ano naman. Yun, ganito ganyan, mga boss idol. Kung para to sa inyo lahat, mga boss idol, yung gustong humingi. Ganito yan, mga boss idol, lahat ng bagay makukuha yan sa diskarte, makukuha yan sa mahinahon na paraan. Ganito yan, mga boss idol. Halimbawa, hingi ka ng manok, mga boss idol. Huwag ganun, mga boss idol, sabihin mo, "George, tagay tag manok diha be." Ba, ang pangit pakinggan, mga boss idol, di ba? Super pangit pakinggan, nakakainis. Baga, ano talaga? Pangit talaga pakinggan, mga boss idol. Ganito yung gagawin nyo, mga boss idol. O, tuturuan ko kayo para lalambot yung puso ng hihingan nyo, mga boss idol. Ganito lang. "Boss George," kung ano mang pangalan banggitin mo. Pasko naman ngayon, New Year, baka pwede tayo dyan, mamarayig ta, bisag Bisaya lang or reject sa'yo. Ganun ba yung malambot yung pagpapaliwanag mo, pag-delivered ng words mo, ganun, hindi kagaya ng "George, gaytag manok di abi." Sakit sa
I like your bonbon.
Nga, sakit sa utak. Hindi naman hiningi yung feeds. Super mahal pa. Madali lang tayo hingan, mga boss idol. Tuturuan ko kayo, mga boss idol. Kahit sino siguro, kahit saan kayo hingi o ano man, pangit din yung nanghingi, mga boss idol. Kumbaga, idaan mo lang sa bibilhin mo, ganun. Pero yung bibilhan mo, ay ibibigay nila yung mura o kaya less price, mga boss idol, hindi mura yung bad words, less price yun. Bibigay nila yun, hindi yung talagang nakakainis, mga boss idol. Alam ko, real talk, hindi lang ako nainis nung ganun. Alam ko sa mga breeder, sa nagmamanok, pag sabihin, "Boss, amo, gaytag manok na be, bigyan mo ako ng warriors mo," pangit pakinggan, di ba? Hindi lang ako naka, ano siguro, hindi lang ako naka-feel iba, sa iba din, ganun din. Kaya, yun tips, mga boss idol, tips yun, mga boss idol, pag hihingi kayo, ganun lang. "Boss amo, wala ba tayong reject dyan? Baka pwede kasi Pasko naman, New Year naman, baka pwede dyan, kahit isa lang," ganun! <laughs> Ganun, ganun! Hindi yung hingi ka ng kakainis talaga, you know? Yan yun, mga boss idol, hanggang dito lang yung video. Sana nakuha niyo yung tips. Sana mapakinabangan niyo yung videos na ito, mga boss idol. Ang taong naibaruganan, lisod matumba, dalaygon ang Diyos sa matag segundos. The words of God is quickly and powerful. Let's go. Bye-bye! Happy New Year!